Ano yung mga symptoms na pwede mo ma-experience if malapit nang masira ang inyong car battery? Hello mga paps, I'm Kuya Shane. At yon, salamat pala sa Ingco, no, sa pagpapalit ng aking battery kasi yun nga, nasira. <laughs> So, ano yung mga early signs or symptoms na malapit na kayong magpalit ng car battery? Well, number one dyan, pwede kayong maka-experience ng hard starting. So, kung way back then, pag-click mo ng susi, in a few seconds, start. Pero kung umabot na mga two to three seconds bago mag-start ang inyong sasakyan, possible malapit nang masira ang inyong car battery. Second, pag naka-experience kayo na habang tumatakbo kayo ay biglang nag-restart ang inyong head unit o yung inyong radio. Well, pwede rin namang maluwag lang yung terminal niya, pero may mga pagkakataon na sign na yan na malapit ng palitan ang inyong car battery. Pag yon na-experience ninyo na biglang nag-restart ang inyong head unit o radio. I advise mga paps, pag na-experience nyo to, no, huwag ninyong papatayin ang sasakyan ninyo sa alanganing lugar. There's a possibility na baka hindi na yan mag-start. Okay, and third, pwede rin kayo maka-experience dyan ng biglaang pagtigas ng manubela habang kayo ay nag-drive or nagto-turn, no? Bigla siyang titigas. Then pag in-off mo at in-on mo ulit, okay na. So yun, pwede rin. Well, pwede rin namang E P S issue yan, pero may mga pagkakataon mga paps, no? Isa sa mga possible issue dyan is pasira ng car battery. And yun, pag naka-experience na rin kayo ng pagkalobat, isa rin yan, no? At uh, pag pina-jumpstart ninyo, okay din naman. Then, malulobat ulit. Posible yun. So yun mga paps, no? Ito yung pinaka-tips ko sa inyo sa car battery, no? Usually, ang car battery naman may warranty yan na two years or twenty-four months. After twenty-four months, ihanda na ninyo yung sarili ninyo na magpapalit na kayo ng car battery. Well, pwede nyo namang extend, yes. Pero, kung gusto nyo ng most reliable na sasakyan, I highly recommend pagkatapos ng warranty ninyo, palitan na ninyo yung inyong car battery, no? Well, pwede namang tumagal yan. Uh, para sa akin, about twenty-four months or two years, pwede mo namang extend hanggang three years yan. Pero after three years, yun na. I highly recommend mga paps. Swerte na yan, no? Huwag nyo nang i-maximize. Okay? After three years, i-replace nyo na. Kahit sabihin pang napakaganda pa ng kondisyon ng battery ninyo. Kung sakali man nanghihinayang kayo, itabi nyo lang. Okay? At uh, yun, kung sakali mang may bumibili ng battery, ibenta ninyo. Yun, para at least hindi naman masayang yung inyong battery. Siyempre, ang pinaka-importante dito yung reliability ng ating sasakyan. Kasi yun nga, pag halimbawa, kinailangan mo, eh biglang ayaw mag-start, Maatrasado ka mga paps, no? So yung kung gusto nyo maging reliable yung kotse ninyo, I highly recommend after the warranty of the battery, pag-isipan nyo ng i-replace. You can extend, yes, up to three years. Pero after three years, maayos o hindi pa yung car battery, palitan nyo na. Para anytime na i-start mo yung kotse, siguradong mag-i-start ang inyong sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps!